Ang motor, sir. Wow. Mam, Ma ang motor ta, libre ta. Libre. Ha? Ah, libre. Dili. Ha? Dili. <laughs> Ay nako. Di, libre ko. Nag-free ride karon. Ha? Nag-free ride ko. <laughs> Asa ka pingon? Layo mo yon, lapu-lapu. Lapu-lapu. Sige. Asa dapita ta lapu-lapu? Maribago Maribago? Mari bago? Kanang sa Newtown. Oh, nasa Tara. So ayun guys, si guys, ano sasakay ah. si Ma'am guys <laughs> ano? Ha? Sakay ta. Lagi, lagi. Na. Ha? Ayun ah. guys, oh, takot si Ma'am ah. guys. <laughs> ano di maka sakay libre? Layo ko muna mo maikog man. Ah, maikog man. Free ride bang ko? Soy ko Ma'am. Libre ta. Free ah, ride ta. <laughs> Free ride. Free ride? May oh. Ano may man lagi? Po. Ha? Lapu-lapu. Ano ano lapu-lapu? Abot kayo kung bantay na ilan? Sige na ba? <laughs> Ayun guys, ayaw nila ni mama guys oh. Madlock sila kidnapin siguro. Ha? <laughs> Free uh -huh. ride man to ma'am. Kaya... Ha? Ha? <laughs> Apat. Ah, so, salamat kay mama. Ah, pwede rin nyo i-search ma'am sa YouTube. na nasa sa Facebook. Oh, sa Facebook, Albert Panal Preride. Sa YouTube naman, ako an ah, Panal Vlog. So ma'am, preride na ma'am. Panal Vlog. A Panal. P -a. P -a -n -a -l. Ah, Panal. Panal, P-E. P-A-N-A-L. Panal Vlog. So, salamat kayo mama Thank you kayo sir. picture. Ah. Thank you okay, salamat. So ayan guys ano. So kailangan pa tayo mag-direct sa ating mga So good morning, good morning mga kaidol uh, Ngayon mga ka-idol, hanap po tayo ng ating malilibre mga kaidol uh, Dito po sa uh, IT Park po So walang katao-tao mga kaidol Wala tayong magagawa guys ano Ma'am, free rate right, ah Ah, libre So wala talaga tayo, guys. Ano? Ma'am, motor to, ma'am. Ah, free rate, ah. So, ayo, guys. So, ma'am, ka, ma'am. Ha? So, free rate, ah. Libre oh, ka, no. ma'am. So, ayo ni ma'am, guys. So, ayo, alam niyo mga idol, ah ito sasabihin ko sa inyo mga kaidol yung umuwi po ako sa bantay na ilan po ang dami ko sanang gagawin doon mga kaidol ah uh, kaso lang mga kaidol palagi lang akong ano dinadalaw na mga kaibigan doon palagi lang ako lasing kaya wala akong na ma'am motor ta <coughs> ma'am motor ta ma'am Sana hindi tayo bugawi ng guard dito. Balikan ko to yung mga kaidol no. Wala talaga akong nabibidyo doon mga kaidol. Motor ta sir. motor ma na ma'am. Pre-ride ma'am. koser Parang wala po eh. So saan ba tayo pupunta no? Makahanap man tayo ng ano. Mag Op. Oh. Ma'am. Ang motor ta ride ta. Libre. Ha? Libre. Libre? Oh. Libre, ganun ang bayad. ride pa free ride ta ah free ride ta ah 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 mo ba ah kisa may muli sa inyo ha ah mo ba so ayun guys wala talaga tayong nalilibre guys so hanap tayo guys ha salamat kay mama so thank you so ayun guys ha hanap tayo guys ha ating malilibre po Ma'am, ay motor ta. Motor. Libre ta, ma'am. Wow. Ha? Electon. Libre, ride ko. Ma'am, libre ko, ma'am. So, ayun guys, ano. So wala ho talaga, guys. So anak pa rin tayo, guys, ano. Pare libre. So, patay patay natin yung ating mga video guys kasi ano para hindi po tayo malulubat po. At so, ayun nga. Nandito po tayo sa IT Park. Ito ito ito. Ito si Ma'am. <coughs> Ma'am motor ta Ma'am. Ah, libre ta. Libre, libre. Libre. So, free ride po.

Ma'am, asa ka ma'am? Libre ta ma'am? Ah, ride Tama ba? Oh, dito kayo, dito kayo Nila, ayaw nila Ma'am Ma'am Ayun, ayaw Ma'am Ah, ride Hello Ayaw nila guys Ano ba?